Pamilyar ba? Ito yung nabili namin sa labas ng Manaoag Church. Yung 3 for 100. Dalawang perasong broccoli. Tapos ito, cauliflower. Frozen ko muna siya kasi mga ilang araw pa bago naluto. <laughs> Tapos lalagyan ko siya ng carrots. Hindi ko alam kung anong title ng lulutuin ko. Title? Basta may beef siya. Ginisa ko lang yung beef sa bawang, sibuyas, tapos nilagyan ko siya ng bell pepper, tapos tinimplahan ko lang siya ng toyo. Okay. Nagpakulo lang ako ng tubig. Iba-blanch ko lang to. Ilang minuto lang yan. May yelo na may tubig ako dito. Kasi, pakakalmahin natin siya. Yan o. Yan, pakakalmahin natin siya dito para hindi siya ma-overcook. Para ma-stop yung ano niya, cooking process. Yung cauliflower namin na frozen. Tapos lagyan natin. Malamig yan ha. Dahil malambot na yung beef, nagdagdag lang ako ng tubig. Ito yung pinakasabaw o sarsa niya. Lalagyan ko lang siya ng pepper, oyster sauce, carrots. Gagawa naman ako ng slurry sa pamamagitan ng cassava starch. Bet ko yung cassava starch pagdating sa mga pampalapot ng mga ganyan, parang Chinese kineme style. Yun yun. Ito yung ginagamit kadalasan ng mga sa mga resto. Iba talaga yung ano niya, thickness niya. Sa may kakaiba siyang ano talaga, padulas. <laughs> Yan, tansya-tansya lang yan. Dadagdagan ko pa ng water. Kasi gusto talaga ng mga anak ko yung sabaw. Titimplahan ko lang siya ng Knorr seasoning. Tapos lalagyan ko na siya ng slurry. Gusto ko na siyang ilagay ngayon para maluto na agad yung starch. Hindi hilaw ba? Tingnan mo. Nakikita niyo yun? Yung consistency. Iba talaga. Teka, dadagdagan ko pa. Yan. Iba, parang iba eh. May silkiness, kineme. <laughs> Hindi ko alam yung tawag dyan eh. Yan. Yan o. Okay na yan, huwag masyadong malapot dahil hindi naman gravy yan, bayot. Mushrooms. Yan. Uy, favorite nila yan. Ubusin natin. Yan. Ilalagay ko na ang cauliflower. Mix lang natin. Mekos-mekos lang natin, mga insan. Tagal na nung joke na yun, no? <laughs> Hindi pa rin nagfe-fade. <laughs> Yan. Next, ang ating broccoli or broccoli. Depende sa lugar ng pagka-pronounce nyo. Basta ang tawag ko dyan, hilaw na cauliflower. <laughs> Charot lang.
Ayan, naluto na siya. Pero hindi ko pa rin alam kung anong tawag sa luto na to or anong title. Pwede ko na lang siguro itong tawaging gulay na feeling entitled. <laughs>